RMN Flash Report.
Mga kasama, unahin natin ang report. Breaking news, may kaugnayan doon po naman sa Balintawak, Pagadian City, may motorsiklo po na may sakay na tatlong estudyante nawala ng preno. Pumasok sa isang bahay, isa ang dead on the spot. Mula sa RMN Pagadian, may detalye, Radyoman Mar Alawan.
RMN Live Report.
Kumpirmado ang dead on arrival ang dalawang babaeng estudyante na sakay sa motorsiklo habang sugatan naman ang estudyanteng lalaki na nagmamaneho matapos mawala ng preno ang sinasakyang motorsiklo sa may matarik na bahagi sa daan sa may Purok 3 sa Barangay Balintawak, Pagadian City. Kinilala ang mga biktima na sila si Stephanie Saipudin at si Junalyn Alibo, habang ang driver naman ng motorsiklo ay kinilalang si Stanley Abria, mga estudyante ito ng Zamboanga del Sur National High School. Galing umano sa Barangay Palpalan ang nasabing mga estudyante dahil gumala sa isang tourist spot sa nasabing barangay at habang pauwi na ang mga ito sa may matarik na bahagi ng Barangay Balintawak, nawala ng preno ang nasabing motorsiklo at bumulusok pababa at pumasok pa ito sa bahay ni Juna Saurnero. Nagulat na lang ang may-ari ng nasabing bahay na may biglang kumalabog at paglingon nakabulagta na sa sala ng kanilang pamamahay ang dalawang babae na duguan at base sa salaysay ng mga may-ari ng bahay na ang isang babae hindi na ito gumalaw at ang kasama naman ito na babae ay may bumulwak na dugo sa may bibig nito. Madali pa itong isinugod sa pinakamalapit na hospital dito sa Pagadian City, ngunit binawian rin ng buhay ang dalawang babaeng estudyante. Mula dito sa RMN DXPR at IFM Pagadian, Radyoman Mar Alawan, TatakRMN.